Guys, today mag ano, um, gagawa ko ng dishwashing liquid. Kasi ako laging nakakalimutan ko gumawa ay bumili ng dishwashing. Ay madalas ako nauubusan lagi. Kaya ngayon naisipan kong bumili ng ano yung tawag doon, D I Y, D I Y na D I Y na kit na ah basta.
D I Y.
Mm. <laughs> Gagawa, gagawa ako para marami akong stock at saka para mas nakikitipid. At sandok, hindi ko to masyado ano. Eh, may instruction naman. Pa, maliit lang siya nabili ko kasi pa, sample nga lang. Ah, sample lang siya. Ay, uh, ngayon, siyempre, susundin natin yung instruction. five liters lang to. five liters. O, daw, dandahan daw. Tapos hanggang sa halo natin. Ah, bubble booster. Ganun lang daw to. Ganun lang. Ay, masyado namang maliit ang, ang buhos. Ganon.
Aray!
Habang binubuhos, iniikot-ikot. Tapos, isunod ko yung surfactant. Surfactant. Oh. Maliit lang yan kasi pan limang litro lang yan. Dandahan lang daw. Utay-utay. Tapos habang hinahalo yan mga kamami. O, diba? Halo-halo lang. Kasi talagang nakakalimutan ko lagi. Nauubusan ako lagi ng ano, ng dishwashing. Hmm. Kasi ano lang to siya, worth one hundred forty-seven. Kasama na yung shipping. Parang sabi ng kapatid ko, parang mas, parang mas pamahal kasi yung nabili daw niya, oh, fourteen liters. Parang one hundred, parang one hundred eighty plus, gano'n. Yan. Yan, di ba mga kam-, yan, mga kamami. Tapos ito naman, sinalin ko lang dito kasi pinaghalo ko siya. Parang ito yung pinaka flavoring niya. Pinaghalo ko lang. Pag umorder kayo ng ganito, mayroon naman kayo makikita instruction kung paano. Pinili ko pala dilaw, lemon. Lemon is sand. O, di ba? Yan, halo-halo lang yan mga kamami. Yan. Parang ang bango niya. Mabula na siya. Meron natin yung baka may latak pa. Ah, diba? Ayan na guys. Ayan na. May sabon na ako. Ibabala natin to ng twenty-four hours. Charan!
May five liters na akong sabon dishwashing yan. Ano yan? Lemon flavor. Ang bango niyan. Yan. Sa halagang one hundred forty-seven. Nakaano ka na. limang litro. Panghugas. So, may hugasin na. Wala na kasi laman yung lagay ng sabon ko yan. Ayan lang po. Thank you.